Ang tagumpay na ito ay nagbubukas ng ganap na bagong mga posibilidad para sa pag-aaral ng mga bihirang bisitang ito mula sa labas ng ating solar system. Ang mga hinaharap na interstellar object ay maaari na ngayong suriin hindi lamang sa pamamagitan ng optical telescopes at infrared spectrometers, kundi sa pamamagitan ng mga teknik ng radio astronomy na nagbibigay ng natatanging insight sa kanilang chemical composition at internal processes. Ang kakayahang ito ay nagiging mas mahalaga habang pumapasok tayo sa tinatawag ng mga astronomo na panahon ng Interstellar Object Discovery. Ang Vera Rubin Observatory, na nakaplanong magsimulang mag-operate sa lalong madaling panahon, ay dramatikong tataasan ang ating kakayahang matukoy ang mga bisitang ito. Sa halip na makahanap ng isa bawat ilang taon, maaaring makatuklasan tayo ng dose-dose ng taunan. Bawat isa ay magdadala ng impormasyon.